Hindi.
Baliktad.
Ayun nga yun eh. Uy. Wala. Baba oh. Yan.
Eh, susundin natin yung ano mo.
Yan. Yan.
So, ganyan kayo magawa sa
Ah.
crankshaft nyo kung nalustrid na.
Yan. Pwede, pwede, pwede.
Gitna, gitlaan nyo na yung gitna. Tapos pasukan ng washer.
Flat washer.
Flat washer.
Flat washer. Hindi, lock washer. <laughs> Oh, flat.
O flat washer daw. <laughs>
Hindi makakapasok yung lock washer dyan.
Ito yung mekaniko namin, oh. Oh, so ganyan lang daw mag ano, magawa.
Pagawa.
So itong motor kasi niya na sa kaibigan ko na lost thread yung crack dahil sa inis niya, patyak, tadyak ng tadyak.
Yan.
So wala tong ano ha.
Pwede na ito.
Wala tong cut-cut yung video ko oh.
Oh, manang kayo. Ha?
So sa mga motor dyan na ano ha, uulitin ko.
Ano dyan?
Saan yung nut nito, pre?
Hindi mo muna sulatan. Pangalan mo na sulat. Eh, kabilang ano kung anong oras doon umpisa, yun ang isulat yan.
Gitlaan niyo na lang gitna oh, tapos ipasok yung washer na kasya dyan sa tornilyo niya.
Huwag mo lagay oras. Lagyan mo, ano, ah, Gerald Petrolio.
O ganyan yan ang mangyari oh.
Pre, yung ano nito, pre, nut.
Andyan.
Asan?
Andyan sa motor mo.
So sa mga mga kabisaya
Sa bulsa?
Oh, kaya yan.
eh, ganyan ang diskarte sa mga Pinoy.
Kaya kay Cesar, kaya ano, kay Bakol ko. Bakol ko.
Diskarteng Pinoy para ma hindi ma lost thread.
Vlogger, oh. Vlogger, oh. <laughs>
Gagger.
Gagir. Oh, ito gagir to ha.
Vlogger. Vlogger.
<laughs>
Dito?
Ano? Vlogger?
Okay na yan. O, alis na kayo dyan, baka may
Yan, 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 yan. Ah, guys, ah, uh, testing natin.
may pumasok. Doon kayo sa ano, may plaster nyo doon.
Ah, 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 tumalab yung ano, ah, yung event ni Roman, ah. <laughs>
Hello guys, naggagger ang dalawang gagger.
Nag-gagger.
<laughs>
Vlogger. Hello guys, ano na. Ayun oh, liwanag oh.
Naggagar ang dalawang gago.
Gago. <laughs> Oh, puta na laki oh.
So ganyan yung paggawa oh, mga kabisaya.
Ganda laki. Oh, pwede, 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 pwede. May point naman din to.
May point.
<laughs> May disappoint. Okay, oh, paano?
Kung walang point.
Ipundador kami mamaya.
Oh, pundador.
Yeah.
Yun, may point sila mamaya, pundador, kasi pinaayos niya yung motor niya. Siya pa ang pinaayos, siya pa ang painumin.
Ah, yeah. <laughs> Ano ba? Ako na gumawa. Ako pa nagpainom, eh, no? <laughs>
Oo.
Start. Wala kang pakialam.
Ala ka ba kailangan vlogger?
<laughs> Vlogger
Gagger?
Ganito yung mga ganito yung mga gagger.
ka lang.
<laughs>
O, start na.
Start mo na.
Oh, tadyakan mo na para para makita sa mga followers natin.
Followers. Oh.
Ang problema kung andar pa to.
<laughs> Walang battery. May battery ba yan, pre?
Gago. May battery yan.
Meron, oh, ilaw nga oh. Oh,
Ah.
Doon mo i-kick nilo.
umilaw nga oh.
Doon mo.
Di mo maingay yan. Ano yan? Big bike?
Hindi kay dada sa daanan ba?
Ayun. Very good.
Ayan o, padaanin niyo si Ivan.
Ikaw nga man. Ayun ang gago. Kasi marunong ka. Sa kaliwa.
Ayan o.
Tadyakan mo, Jay.
Hawakan mo, hawakan mo.
Angkas na, may, may, may helmet o. Angkas na.
Kaya ako, eh, eh, ano muna. Sige, sige, tadyakan mo. Eh, bigyan mo konti dyan ng hangin. Hangin.
Oh, yun lang.
Bakit ganun?
Sa loob na yan. Kumbaga sa loob na yan ang diferensya niyan.
Ay?
Yun lang.
Yun lang, guys.
Backjob yung pag backjob yung vlog natin mga
<laughs>
Ano lang, guys?
Straight, to straight.
kabisaya oh. So sa ilalim pala ang loose thread.
Bakit? Oh. Putol, oh.
Ay, naputol pala eh.
Putol, guys. <laughs> Back up, guys.
Back job. <laughs>
<laughs>
Dapat pinawilding mo na lang yan.
Putol yung wa.
Oo nga eh.
So naputol na pala guys.
Oo nga eh. Pinawelding ko na nga lang eh.
Naputol yung washer.
<laughs> Ay, sipa lang.
Hindi pa nga yun pirsa.
Ay, ang lutang na.
So kung magawa kayo guys, uh, yung magandang washer ang gawin nyo, ha, ikabit nyo kasi wala, back job yung trabaho namin.
Ah, guys, ah.
<laughs>
<laughs> Tatawa na ka na ng <laughs> mga followers mo eh.
Hindi umabot kasi.
Hindi pala eh.
Ay, kapiras.
Yung malaki sana. Yung makapal ba?
Yun lang. Yun lang.
Kasi kapal ang mukha niya.
<laughs>
<laughs>
Ano, kasing kapal na no? <laughs>
Yun lang.
Yan, ganyan kakapal.
Pwede tayo dyan. <laughs> Makapal ah. Makapal pa ah.
So palitan nyo guys yung ano, maganda na washer ha, kasi
Hindi umabot.
Ito, makapal pa no.
nabali oh. Kaya nangyari, nabali. Kasi manipis yung nakabit.
Hindi. Hindi umabot to.
Hindi nga oh.
Ay, naputol na.
Ang nipis niya oh.
Hindi, kunti lang nakabit oh. Mas, yung makapal sana, yung malaki doon ba?
Kunti lang.
Di ba may makap, ma, malaki doon?
Kapiraso lang pumasok.
Puma.
Kapiraso lang eh, kaya nabali eh. Yung malaki ba, yung pang-washer sa malaki, yung twenty-four.
Ayun oh, kapiraso lang.
Yun, yung twenty-four.
Wala, ano yun? Tawag nito?
Power take off.
Hindi. Maano yun? Ma lock washer yun.
So guys, ganyan lang guys ha. Ganyan, gatlaan nyo lang oh. Kung loose thread na yung crank nyo. Kasi yung nagawa to, loose thread din eh.
<laughs> Nag-vlog-vlog pa po.
Di kasya pre.
So huwag niyo kalimutan guys sa pag-subscribe at saka paki-like na lang at and share sa upload video natin sa YouTube natin ha, mga kabisaya.
Di, bubuka yan, pre. Bubuka yan. Bubuka yan.
So maraming thank you. So ito na guys, pinalitan na namin yung makapal-kapal na mukha, mukha na <laughs> yun, makapal-kapal na yun na washer.
Eh, di ba? Kuti pa. Kuti pa, kuti.
Saan yung tornilyo?
Oh.
Ano ilagay?
Naghanap sila sa tornilyo guys. Oh, nandito lang.
Oh, yun na. Yun oh.
<laughs>
Ayun lang pala eh. <laughs>
So mas mabu mabuti pa yung vlog guys kasi nakita yung <laughs> mukha wala, oh, baka yung <laughs>
At tawa na tawa na ka talaga ng mga followers mo na yan.
So yan na. Binalik na namin yung lock para matesting natin kung success ba yung ginawa namin o nila.
<laughs> Namin nila. <laughs> Namin nila. Namin nila.
Hindi pala ako kasama, nag-vlog lang pala ako. So ito na.
Hindi pala ako kasama, nag-vlog na. <laughs> Tawa-tawa talaga yung followers ah.
So yung kapal sa ano guys, sa washer.
Ayaw, ayaw pumasok.
Yan, kasing kapal yan guys, oh.
Ay, pumasok. Ayun ah.
Ayun. <clears throat> Ba't eh pumasok?
Kulang pa?
Ito na.
Sumobra guys.
So sumubra daw. Sa sobrang kapal, sumubra.
Sumobra sa kapal guys.
Ayan, sobrang kapal guys, kaya sumubra yung <laughs> washer.
Galing.
So ganyan lang paggawa nyo ha, mga kabisaya. Ayun. Inaayos-ayos pa niya kasi di pumasok yung tornilyo.
Vlogger. Vlogger.
So ito yung kami kami ang membro sa mga gagger guys.
Ano, lumalabas?